Pumalo na sa higit dalawang bilyong piso ang pinsala ng lindol sa Cebu sa infrastructure sector. At bukod sa takot ng mga Cebuano dahil sa aftershocks, pinangangambahan ding gumuho ang mga tulay na bukod sa daanan, temporary shelter din para sa ilan. Ang detalye sa Agenda report ni Andrea Salve, live mula sa Tabogon, Cebu. Andrea, kumusta na ang sitwasyon dyan?
Willard, isa ang uh, tulay na nasa likuran ko sa mga napinsala ng nakalipas na lindol. Bukod sa mga residente ng Barangay Somoza, dito rin dumadaan ang uh, mga bumabiyahe mula pa sa mga karatig barangay at bayan papunta sa Bogo City, ang pinakamalapit na lungsod sa bahaging ito ng Northern Cebu.
Kuan oy kanang
Hirap na makatulog sa gabi ang pamilya Poyos. Kabilang ang dalawang bata, anim silang pinagkakasyang mga sarili sa ginawang tent gamit ang tolda at mga sako ng pig feeds mula sa pinagtatrabahuang piggery. Nitong linggo ng gabi, umulan sa bayan ng Tabogon, kaya ang pamilya kanya-kanya ang takbo sa pinakamalapit na masisilungan. Ang pangamba naman nila, baka bigla ring tumama ang aftershocks ng magnitude six point nine na lindol na nagpadapa sa Northern Cebu. Pansamantala pa naman silang natutulog sa baba ng tulay na nabiyak ng lindol.
kana na ang buwaka, dili pa yun ana gyud pakabuntag. Ya sige pa maging aftershock, aftershock. Mo na to nga pagka nag-anam na gyud na siya ug wa na gyud kalusno na gyud. Gamay na lang gyud kuno nagkuwang nga ma ana na ba, adawon na.
Importante raw ang tulay na ito dahil bukod sa National Highway, dito rin daw dumadaan ang mga biyahero na mula pa sa bayan ng Borbon papunta sa Tabogon hanggang sa pinakamalapit na syudad ng Bogo. Ang kabilang daan naman, sira rin ang tulay kaya tinambakan nila ng anapog para magamit ng mga residente.
Importante kayo na siya nga tulay din ha ma'am oy kay mao man jud nay main nga agian gikag Tabogon padung sa Bogo, mao gyud na siya agianan gyud diha. Importante gyud kay na siya nga tulay.
Nakarating naman sa pamilya Poyos ang relief goods mula sa lokal na pamahalaan at pribadong mga organisasyon. Ito raw muna ang kanilang pagtitiisan habang patuloy pa ang aftershocks. Pero hangad din nilang may dumating na disenteng tent para pansamantalang tuluyan ng kanilang pamilya. Willard, kung makikita mo sa aking likuran ay hinarangan na, na nila itong tulay ng mga sanga ng kahoy, kinordonan at nilagyan pa ng traffic cones sa magkabilang dulo. Sinuri rin daw ito ng engineer kanina na mahigpit na nagpaalalang bawal muna itong gamitin sa ngayon. Willard.
Andrea, bali wala bang mas stable na masisilungan or uh, temporary na evacuation center para sa pamilya Poyos at iba pang mga apektado ng lindol dyan?
Merong evacuation centers, Willard, kaso nasa kabilang bahagi iyon ng uh, kalsadang ito, eh bawal daanan itong tulay, kaya dito sila nananatili kasi nandito rin ang kanilang hanap buhay malapit sa kanilang binabantayang piggery. Willard.
Alright, sana makarating na yung hinihiling nilang tent, ano, Andrea. Maraming salamat at ingat kayo dyan. Andrea Salve, nag-uulat ng live mula sa Tabogon, Cebu.